Ako ay may lobo, lumipad sa langit, hindi ko na makita. Puro paglalaya, tayo ang araw. Wala na
Ako.
Bayang magiging lang. Wala akong kasama.
Boy,
Dapat ganun ka muna. Hindi, ganun ka muna ta.
boy, magiliw, ng araw, araw na puso, pag-ibig mo buhay, lupa ilan,
Bayang magiging para sa sinong araw na sa dibdib mong pangil. Dulang ka ng magiging sa manlulung.
at laluti, at lilitis, mundo, simula, dami mo'y
Di ka matitiis sa dagat at bundok. Sa langit mo'y buwang, ay ang tula aaw.
ang
Taglay minamahal ang
ay
kita. Lupa ng araw napa ang nangangapi ang mga
ay
aming ligaya napa ang nangangapi ang mamatay dahil sa'yo.
ay
Maliliit na gagamba.
Maliliit agampa
Maliliit na gagamba umakyat sa
sanga,
bumuhos ang ulan, natangay sila.
ulan,
Sumikat ang araw, natulog ang sanga, ang maliliit na gagamba palagi masaya.
araw, ang maliliit masaya.
English. English naman, English. English naman, incy wincy.
Ako maliit na pitchel.
Ah, sige, maliit na picture.
Ay may maliit na pitchel. Ako ang tenga, ako ang bibig. Ako ay may. Ako.
Alis ka dyan, ate. Oh. Ito ang tenga, ito ang bibig. Ay, alam ko rin yon.
Ay,
Ako naman ang kukunan mo ng video. Mat, hawakan mo to, Mat. Mat, hawakan mo to. Ako naman ang bibidyohan mo.
ako naman ako.
Mat, hawakan mo to. Ako bibidyohan mo.
Aray.
Mat, hawakan mo to. Oh. Ate, hawakan mo to. Ako, bibidyohan mo, ha? Oh, huwag mo hawakan dyan. Ako naman bibidyohan mo. Tingnan mo yung video kung nandun ako. Ako'y maliit na pitchel. Ito ang hawakan, ito ang bibig. Pag ako'y napuno ng tubig, itagilid at inom. Oo.
Tingnan siya. Ano tanggalin kayo ngipin?
Bibidyohan natin.
Tanggalin kayo ngipin. Ilong na, ilong, ilong. Ano, ayaw.
Mark! Si Jello, kunan mo ng ngipin.
O, tingin na, tingin.
Si Jello. Si Jello, Jello, si Jello, si Jello. Kunan mo lang puwet.
Tingin na, yung pwede, pwede. Tuliin lang, tuliin na lang to, tuliin. Ay, yung ano lang, mata, yung mata niya, dukutin yung mata. Ay, tumigil lang, tumigil lang. Okay lang, hindi. Tanggalin ko yung ngipin para buti.
Ito, Mark. Makatama yan, mamaya makatama yan. Bakal yan, Mark. Oo, panoorin na natin si Mata. Halika, panoorin na natin si Mata. Go, go, go!